Alam nyo ba na ayon sa datos ng World Health Organization, mahigit 30% ng mga Pilipinong edad 60 pataas ay may karamdaman sa puso o problema sa panunaw? Nakakagulat dahil marami sa mga kasong ito ay nagmumula sa simpleng pagkain ng maling uri o dami ng pagkain, kahit pa ito ay mukhang healthy sa paningin natin. Maraming senior ang naniniwala na basta prutas, ligtas na. Ngunit hindi lahat ng prutas ay pare-pareho ang epekto, lalo na sa katawan ng mga edad over 60 at 70 pataas. Sa edad na ito, bumabagal na ang metabolismo, humihina ang bato, at nagiging sensitibo ang tiyan. Kaya napakahalaga na alam natin kung alin sa mga prutas ang tunay na nakatutulong at alin ang dapat kontrolin. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 lokal na prutas na napatunayan ng mga eksperto na nakatutulong para sa malusog na puso at maayos na panunaw. Lahat ng ito ay abot kaya, madaling hanapin, at paboritong kainin ng maraming Pilipino. Ngunit mag-ingat dahil kahit ang mga prutas na ito ay mabuti, may tamang paraan ng pagkain at tamang dami lang. Mamaya, ipapaliwanag ko rin kung alin sa limang ito ang hindi dapat kainin ng sobra. Kaya tapusin ninyo ang video at sa dulo, i-comment ninyo kung alin sa mga prutas na ito ang madalas ninyong kainin. Baka yung simpleng kinagawian ninyo, yun pala ang sekreto ng inyong mahabang buhay. Unahin natin ang saging, ang tinaguriang potassium king ng mga prutas. Marami sa atin ang sanay kumain nito araw-araw dahil ito'y mura, madaling nguyain at nakabubusog. Sa unang tingin, perpekto ito para sa mga senior. Mataas sa potassium na tumutulong magpababa ng presyon ng dugo. Mayaman sa fiber na nagpapaganda ng pagdumi at may natural na antacid effect, kaya maganda sa tiyan. Ngunit ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Geriatric Nutrition, ang sobrang potassium ay maaaring makasama sa mga taong may problema sa bato. Karaniwan ito sa mga edad over 70. Kapag hindi na kayang ilabas ng kidney ang sobrang potassium, maaaring magdulot ito ng irregular heartbeat o panghihina ng kalamnan. Isang halimbawa si Mang George, 72 years old, dating driver. Araw-araw, dalawang saging ang almusal niya. Sabi niya, "Natural to, Doc. Mas maganda sa gamot." Hanggang sa isang araw, bigla siyang nahilo at dinala sa ospital. Lumabas sa laboratorio na mataas na pala ang potassium sa dugo niya dahil may mild kidney problem na siya. Hindi ibig sabihin bawal na ang saging. Ayon sa mga eksperto, isang piraso ng saging kada araw ay sapat para sa normal na senior adult. Piliin din ang lakatan o saba kaysa Cavendish dahil mas mababa ang asukal at mas mataas ang fiber. Kaya kung may alta presyon ka, maganda ang saging.
Pero kung may sakit sa bato, magpatingin muna bago gawin itong araw-araw. Pangalawa sa ating listahan ay ang papaya, ang tinatawag na natural digestive cleanser. Halos lahat ng lola at lolo ay paborito ito sa umaga dahil malambot, matamis at nakatutulong sa pagdumi. Totoo iyon. Ang papaya ay may papain enzyme na tumutulong tunawin ang protina at taba sa tiyan. Ayon sa pag-aaral ng Philippine Heart Center Nutrition Department, ito rin ay mayaman sa vitamin C at beta-carotene na tumutulong labanan ang inflammation ng bituka at may antioxidants na pumoprotekta sa puso. Ngunit tulad ng lahat ng bagay, may limitasyon din ito. Marami ang naniniwala na mas marami, mas mabuti. Pero hindi ito totoo sa papaya. Ang sobrang papaya, lalo na kung hinog na hinog, ay mataas sa natural sugar o fructose. Kapag sobra, maaari itong magdulot ng bloating, gas, o irregular bowel movement, lalo na kung may gastritis o GERD ang isang senior. Halimbawa, si Aling Rose, 68 years old, araw-araw kumakain ng kalahating papaya sa umaga. Napansin niyang madalas sumasakit ang tiyan pagkatapos kumain. Nang magpatingin siya, lumabas na may acid reflux pala siya. Pinayuhan siyang bawasan ang papaya at gawing 3 beses lang sa isang linggo. Kaya mga kaibigan, tandaan ninyo, kalahating mangkok o isang cup ng papaya kada araw ay sapat na. Mas mabuting kainin ito kasabay ng ibang prutas, hindi puro papaya lang, upang hindi mairita ang tiyan. Ang pangatlong prutas ay ang bayabas, yung tinatawag na doctor's fruit ng mga Pilipino. Mura, madaling hanapin, at may mataas na vitamin C, mas mataas pa kaysa sa orange. Ayon sa University of the Philippines, Los Baños Food Science Study, ang isang pirasong bayabas ay may halos 4 na beses na vitamin C kumpara sa isang orange. Malaking tulong ito para sa mga edad 60 pataas dahil pinapalakas nito ang immune system, nakababawas ng bad cholesterol ayon sa Asian Journal of Clinical Nutrition, at nakatutulong sa regular na pagdumi dahil sa mataas nitong fiber content. Ngunit may dapat ding tandaan. Kapag hilaw o matigas ang bayabas na kinakain, maaari itong magdulot ng kabag o hirap sa pagdumi, lalo na kung mahina na ang ngipin o tiyan. Marami rin ang nagkakaroon ng indigestion kapag kumakain ng bayabas pagkatapos ng karne. Kaya payo ng mga doktor, piliin ang hinog na bayabas at huwag sosobra sa dami. 2 maliit na bayabas sa isang araw ay sapat na. Mas maganda pa kung gagawing juice o smoothie para mas madaling tunawin at mas maabsorb ng katawan. Si Lola Loring, 74 years old, ay magandang halimbawa. May alta presyon siya noon at hirap sa pagdumi.
Simula nang gawing bayabas juice ang kanyang inumin tuwing umaga, bumaba ang kolesterol niya at naging regular ang kanyang pagdumi. "Mas okay pala yung simple, Doc," sabi niya, "kesa sa mamahaling supplements." Pang-apat sa ating listahan ang mangga, ang paboritong prutas ng bawat Pilipino. Matamis, mabango at masarap kahit walang ulam. Pero para sa mga edad over 60, kailangang kainin ito sa tamang dami at tamang oras. Ang mangga ay mayaman sa vitamin A at C, may antioxidants laban sa heart disease at nagbibigay ng natural energy. Ngunit ayon sa datos ng Philippine Society of Endocrinology, ang hinog na mangga ay mataas sa glycemic index. Ibig sabihin, mabilis nitong napapataas ang asukal sa dugo. Para sa mga may diabetes o prediabetes, maaari itong magdulot ng sudden sugar spikes. Si Mang Ben, 70 years old, ay araw-araw kumakain ng dalawang mangga pagkatapos maglakad. Akala niya ay healthy dessert iyon. Ngunit nang magpa-laboratory, tumaas na ang blood sugar niya sa 180 mg per deciliter. Simula noon, kalahating mangga na lang ang kinakain niya at sa umaga lang upang magamit ng katawan ang asukal bilang enerhiya. Kaya mga kaibigan, kung kayo ay may diabetes, kainin ang mangga sa umaga o tanghali, hindi sa gabi. Huwag lalampas sa kalahating piraso kada araw at kung maaari, piliin ang hilaw o manibalang na mangga na mas mababa ang asukal. At ngayon, ang ikalima, ang guyabano, o sa ilang lugar ay atis. Matagal na itong kilala sa tradisyonal na panggagamot, ngunit suportado na rin ngayon ng modernong agham. Ang guyabano ay may sangkap na acetogenins, natural compound na anti-inflammatory at antioxidant. Ayon sa Department of Science and Technology, Food and Nutrition Research Institute, DOST-FNRI, ang guyabano ay nakababawas ng inflammation sa puso at bituka, may natural probiotics para sa digestion, at may vitamin B complex na tumutulong sa nerves at energy production. Ngunit may paalala rin dito, ang labis na pagkain ng laman o buto ng guyabano araw-araw ay maaaring magdulot ng epekto sa nerbiyos ayon sa ilang pag-aaral. Kaya isang maliit na piraso lamang kada araw o tatlong beses sa isang linggo ay sapat na. Kuwento ni Aling Pacing, 67 years old, na madalas sumakit ang tiyan tuwing gabi. Nang sinubukan niyang uminom ng guyabano juice tuwing tanghali, unti-unting gumaan ang kanyang tiyan at naging mas mahimbing ang tulog niya. Sinunod niya rin ang payo ng doktor na tatlong beses lang sa isang linggo upang hindi sumobra. Mga kaibigan, tandaan natin, hindi lahat ng healthy ay ligtas kapag sobra, lalo na kung mahina na ang katawan at bumabagal na ang metabolismo.
Ang sikreto sa edad 60 pataas ay tamang prutas, tamang dami, at tamang oras. Ang saging ay mabuti para sa puso, ngunit dapat kontrolado kung may sakit sa bato. Ang papaya ay magaling sa panunaw, ngunit huwag sosobra kung may acid reflux. Ang bayabas ay panlaban sa impeksyon at kolesterol, basta hinog. Ang mangga ay nagbibigay enerhiya, ngunit dapat limitado sa mga diabetic. At ang guyabano ay nakatutulong sa puso at tiyan, basta tama lang sa dami. Sa huli, tandaan ninyo ang prinsipyo ng mga doktor. Less is more. Mas mainam ang isang piraso ng prutas araw-araw na may kasamang balanseng pagkain kaysa limang prutas ng sabay-sabay. Sa ganitong paraan, mapapanatili ninyo ang tamang timbang, magandang panunaw, at malusog na puso. Kung kayo ay over 60 or over 70, simulan ninyo ang araw sa tamang prutas, tamang pahinga, at tamang pag-iisip. Ang tunay na kalusugan ay hindi lamang galing sa gamot, kundi sa disiplina at pagpili ng tamang pagkain araw-araw. Ako po si Doc Jim, ang inyong Senior Health Explainer. Kung may natutunan kayo ngayon, i-comment ninyo sa ibaba kung alin sa limang prutas na ito ang madalas ninyong kainin at kung paano ito nakatulong sa inyong kalusugan. Huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang payong medikal at pangkalusugan. Tandaan ninyo, mga kaibigan, kahit lampas 70 na, pwede pa ring maging masigla, masaya at malusog basta tama ang kain, tama ang pag-iisip at tama ang puso.